Isang tanong ang biglang sumagi sa aking isipan. Tanong na marahil bawat anak ay iniiwasan. Sa kadahilanang baka sagot nito'y di nila magustuhan at madurog ng tuluyan pag-asa na nasa kaibuturan. Sa bawat pamilya kasi na nasisira, ito'y katotohanan. Anak ang siyang kawawa at lubos na nahihirapan. Dahil sila ang tiyak at siguradong maapektuhan sa desisyong kailanman di nila maintindihan. Wala silang kamuwang-muwang at wala silang kaalam-alam sa mga pangyayari sa loob at labas ng kanilang tahanan. Sa musmos nilang edad at inosente pa nilang isipan, na ipumulat na sa kanila ang di buo at di kumpletong tahanan. Ako bilang ina at sinasabing ilaw ng tahanan. Pagkabigo para sa mga anak, masakit iyon, iyon ang totoo lang. Kirot at pighati dahil nadamay sila sa aming kagaguhan. Mahirap ipaliwanag, pero sana maintindihan nila ito balang araw. At sa lahat ng anak ng ama o ina na sa kanila'y nang iwan, isang tanong marahil ang gusto nilang itanong sa magulang. Tanong na marahil mahirap hanapan ng kasagutan dahil anuman ang dahilan, mahirap nila iyong maunawaan. Anong klase kang ama o ina pagkatapos kang mang-iwan? Naalala mo pa ba pamilyang inabandona at tinalikuran? Sumasagi pa ba sila sa iyong isipan o tuluyan nang nakalimutan? At responsibilidad mo, ayaw mo na bang gampanan? Ito'y mga tanong ng anak sa magulang na nang-iwan, sa mga di nagpapakita o magpaparamdam man lang, sa mga di mahagilap o sadyang ine-enjoy ang kalayaan, at sa mga inabandona na anak, pang-seasonal na lang. Ito'y masakit na katotohanan sa panig ng mga anak na naiiwan. Wala silang kasalanan pero bakit sila nakakaramdam? Pakiramdam ng paghihirap at kakulangan ng kalooban. Kaya madalas yung anak, marami silang kinikimkim sa kalooban. Kaya naman minsan di sila nakikihalubilo sa karamihan. Di nakikipagkwentuhan pag may kasayahan. Lumalayo sa grupo pag pamilya ang pinag-uusapan. Tumatahimik sa klase pag ang topic ay magulang.
Wala naman silang masabi dahil nga magulang nila'y sila'y iniwan. Wala naman silang maiambag dahil di naman nila naramdaman kung anong pakiramdam magkaroon ng buo at kumpletong tahanan. Kaya anak pa rin ang kawawa sa desisyong paghihiwalay. At ito'y maliwanag na nangyayari sa mga anak na naiwan. Sa barkada at bisyo, binabaling ano ang nararamdaman. Sa labas ng bahay nila nararamdaman ang kabuuan. Kabuuang di nakikita sa loob ng kanilang tahanan. Kaya paggabay at pag-ibig ang dapat sa kanila'y iparamdam. Mga tao sa paligid nila dapat maging sensitibo man lang. Huwag ipakiramdam sa kanila ang sa kanila'y kakulangan. Para kahit di kumpleto, puno pa rin sila ng pagmamahal.